Alam nyo ba guys na ang daming sale ngayon dito sa Carrefour? Ang dami nilang sale guys. Tingnan nyo naman ang Pringles, nasa 800 fils na lang. O, di ba? Itong pinakamaganda dito sa Carrefour ay ewan ko lang kung tama yung bigkas ko guys ha, kung tama yung pronunciation ko sa Carrefour. Ewan ko, kayo na lang yung bahala. So by the way guys, ngayong araw ay kahapon pala ang starting ng sale ng Carrefour all branches. Lahat po ng branches ng Carrefour ay may sale po sila. Grabe guys, ang gaganda ng mga sale nila at napakamura. Kung nakikita niyo, ang daming mura at ang daming talagang magagandang bilhin dito ng mga chocolate, na pampasalubong, mga Nescafe, at saka dito pa ako namangha dito sa watermelon nila. Kasi guys, ang mura. Akalain nyo isang ganitong napakalaking watermelon ay nagkakahalaga lang ng 1 KD. 1 KD guys. At ito pa yung maganda, yung Oreo nila guys ay half KD na lang. O, san ka pa? At ito pang Alay Kape nila ay tatlong balot, tatlong karton na po ito. Ay nagkakahalaga ng 1 dinar 790 fils. O, asan ka pa? Arat na. O, di ba ang gandang pangkargo guys? Pampasalubong. O, kung kayo ay balak nyong umuwi ng Pinas at balak nyong magpakargo, ay nako, arat na kayo sa Carrefour. All branches ay sale po sila. Sale. Opo, sale po sila guys. Ha, ay nako, namangha talaga ako sa dami ng mura dito guys. Oh, itong cheese nila, san ka pa? 600 fils lang. Napakaganda ng cheese. Oh, napakaganda. Apat na balot, apat na box na cheese. Oh, 600 fils. O, di ba? Pera na lang ang kulang, di ba? Pera na lang ang kulang, guys. O, kumuha tayo ng isa. So, umikot pa ako dito, guys, kasi i-check natin kung ano pang pinakamurang sale nila dito. Ito ang pinakamaganda kasi pag sale nila, ang daming bagsak presyo dito na ang daming magagandang ipakargo, ha. At ang dami din nilang appliances na mga mura dito. So, kayo lang yung bahala kung ano yung mga gusto nyong ipakargo. Yung doon lang sa mga gustong magpakargo ha, kasi yung iba magkakaiba tayo ng mindset eh. Yung iba ayaw naman mamili na ipakargo sa Pinas. Pero like us, na mahilig tayo magpakargo, so ito na yung pagkakataon natin na mamili kasi napakamura pag nag-sale dito sa Carrefour. Nakikita nyo tong bag na to, maganda yan siya, nos dinar na lang guys, oh. Ang ganda, kung hindi ka na magdala ng mga plastic, yan na lang dalhin mo ay friendly, ano pa siya ha, yung Eco, ano ba yun? Et cetera. Ito namang Ariel, guys, napakamura din, 775 fils, san ka pa, at saka yung Tide. Ang ganda nito, guys, pag automatic yung washing machine mo kasi ihuhulog mo na lang yan at I assure ko sa iyo, napakabango at napakaganda, lambot ito sa damit. Itong Ariel at saka yung Tide. So patungo tayo doon sa frozen area kasi titingnan natin yung mga chicken doon kung magkano. So actually guys, pumunta ako dito para hindi bumili ng chicken. Bumili lang ako dito ng tubig at saka light kasi nasiraan ng light yung room ko, kaya napadali akong pumunta dito. So may chicken fillet sila, guys. So ang ganda, 990 fils. Sabihin mong 1 KD na lang yan, di ba? Napakamura. Asan ka pa? Tapos yung iba, yung may manok din sila dito na 1 kilo mahigit ay nagkakahalaga na lang ng 995 fils. O yan, yan. 1 kilo na yan, guys. 1 kilo, 1.1 kilograms. So, napakamura yung chicken nila. So, yun lang. Maraming salamat, guys! Please po, don't forget to like and share ang aking mga video dahil napakalaking tulong po yun sa akin. And paki-follow na rin po ang aking page dahil napakalaking tulong po yun sa akin. Maraming salamat uli. God bless po sa mga suporta nyo. Yun lang.